Okay. Note kan guys ha Note Kanina kasi akala ko Ano eh Not love papay. Ano ba Anong basa niyan? Note Note uh, Tapos mahal kita papa Ah yung puso Mahal mm -mm. Mahal kita mm -mm. Note Mahal pa -pa kita Ano lang Ano ako, ako magbabasa mm -hmm. Note Mahal kita papa Papa mahal kita Tsaka Si mama Mahal Deny love nga. Anong dinay love Di Nay huh? Oh, ikaw ang sulat? Di -nay. Hindi na pala lab, di na lab, sabi niya di, -nay. di na daw lab Hindi ganito kasi yun Si mama Di Nay Oh, na lab love you yo oh. Din, din, I love you Ah Otik love otik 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 love otik mahal otik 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 diyan? O O otik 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 Super mahal ito <mah2> <mah2> naman ayusin mo kasi sulat mo sige <mah2> ayusin mo sulat mo